Magandang araw, mga bata! Inaanyayahan ko lahat na tumayo para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Okay, so bago kayo umupo, ay pakipulot ng mga basura sa ilalim ng iyong sahig at pakiayos ng inyong mga upuan. Ngayon, maaari na kayong umupo, mga bata. Muli, magandang araw, mga bata. Ayan. So, may lumiban ba sa ating klase ngayong araw, mga bata? Mabuti naman at wala. Ngayon, ipaalala ko ang ating mga alituntunin na dapat niyong tandaan at sundin sa loob ng ating klase. Una ay makinig sa guro na nagtuturo sa inyong harapan. Pangalawa, itaas ang inyong kanang kamay kung nais niyong sumagot o magsalita. Pangatlo, umupo ng maayos. Pang-apat, panatilihin malinis at maayos ang silid-aralan. At panghuli, maging mabait at magalang. Naintindihan niyo ba, mga bata? Magaling! Ngayon ay magsimula na tayo. Natatandaan niyo pa ba ang araling tinalakay natin noong nakaraang araw? Magaling! Ito ay tungkol sa mga layunin ng mga Espanyol sa kanilang pananakop. Magaling! So, sino ang Portuges na nanguna sa ekspedisyon? Si Magellan. Magaling at kabisado pa ang ating aralin kahapon. Ngayon, bago natin kilalanin ang ating aralin na ito, ngayong araw, magkakaroon muna tayo ng isang pangkatang gawain. Gusto niyo ba yun, mga bata? Ang buti naman. Ako ay magbibigay ng isang buong papel na may iba't ibang letra at kailangan niyo itong buuin upang makakuha ng isang salita na may kinalaman sa bagong aralin natin ngayong araw. Ang unang grupong makakabuo ay may dagdag na puntos. Maliwanag ba kung ano ang gagawin, mga bata? Kung ganon, handa na ba kayo? Magsimula na tayo. So, nagustuhan niyo ba ang gawain, mga bata? Mabuti naman. So, narito ang mga salita na inyong nabuo. Una, Kristyanismo. Pangalawa, reduksyon. Pangatlo, tributo. Pang-apat, ano ang pang-apat? Encomienda. At panglima ay sapilitang paggawa. Ngayon, base sa mga salitang ito, ano sa tingin niyo ang pag-aaralan natin ngayong araw?
Tama! Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay may kaugnayan sa pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Mga bata, handa na ba kayong tuklasin at pag-aralan ito? Magaling! Narito ang mga paraan ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Una ay ang Kristyanismo. So, ano ang napapansin niyo sa larawan? So, nabanggit natin kanina na isa sa pagpapalaganap ng Kristyanismo ang layunin ng mga Espanyol sa pananakop. Kung kaya't naisip nilang paniwalain ang mga katutubo sa pamamagitan ng Kristyanismo ay maligtas ang kanilang mga kaluluwa. Ngayon, bakit kaya ito nasabi ng mga Espanyol? Tama, upang mapadali ang pagpapalaganap ng Kristyanismo, ay naisip nilang gamitin ang paraan ng Kristyanisasyon. So, ang Kristyanismo, sa simula pa lamang, isa sa mga layunin ng Espanya sa pananakop ng ating bansa ay ang pagpapalaganap ng Kristyanismo. Ang mga ekspedisyong ipinadala sa ating lupain ay may kasamang paring misyonero na siyang nagpalaganap nito. Nagdaos sila ng misa at nagtirik ng krus sa lugar na kanilang dinaungan. So, bakit kaya ang mga misyonero o mga praile ang binigay ang misyon na ito? Bakit hindi na lang sa mga sundalo o opisyalis ng Espanyol or Espanya? Tama! Dahil magagampanan o maisasagawa ang misyon na ito ng maayos kung ang taong mangunguna ay may alam sa simbahan at sila ay ang mga praile. At dahil sa maraming praile na dumating sa ating bansa, ay maraming katutubo na nahikayat na tanggapin ang relihiyong Kristyanismo. Ngayon, dumako naman tayo sa ating pangalawang paraan, ang redusyones. So, ano ang napapansin niyo sa larawan, mga bata? Tama! Magaling! So, sa pagdating ng Espanyol sa ating bansa, napansin nila na ang mga katutubo ay nakatira malapit sa ilog o sapa at dalampasigan. Ngayon, bakit kaya sa tubigan nakatira ang mga katutubo? Tama! Sa dalampasigan nagaganap ang kalakalan dahil barko lamang ang gamit na transportasyon noon sa paglipat sa ibang bansa. Nagkakalayo-layo rin ang mga tahanan ng mga katutubo. Kung kaya't nahirapan ang mga Espanyol na pasunurin at subaybayan ang mga katutubo, kaya't naisip nila ang patakarang redusyon.
So, ang redusyon ay upang mapadali ang proseso ng kolonisasyon at pamamahala sa ating mga ninuno. Tinipon nila ang mga ito sa isang lugar. Ito ay tinatawag ng mga Espanyol na redusyones. Isinasaayos nila ang pamayanan upang mabilis na mapalaganap ang Kristyanismo, mapahusay ang pamamahala, at mas mapadali ang silang mapuntahan at maturuan. Ngayon, alam niyo ba kung ano ang isang pueblo? Ito ay may kaugnayan sa redusyones. So, maraming tao sa lugar na ito dahil sa lugar na ito, inilipat ang mga katutubo mula sa ilog, sapa, dalampasigan. Ang pueblo ay ang lugar kung saan sentro ang simbahan at sa lugar na ito matatagpuan ang mga hospital, paaralan, munisipyo, pulisya at mga plaza. Di ba nga nabanggit na ito ay may tutulad sa isang bayan at dahil naipon ang mga katutubo sa isang lugar, madali na silang pasunurin at subaybayan. Pangatlong paraan ay ang encomienda. Ito ay isang buwis na kung saan layunin ng mga Espanyol na lumikom ng pondo mula sa kolonya upang matustusan ang pangangailangan nito. Ngayon, ano ang mapapansin nyo sa larawan? Magaling! Dahil sa pagpalaganap ng Kristyanismo sa ating bansa, ay kinailangan ng mga Espanyol na makalikom ng pondo para sa pangangailangan ng kolonya, kaya naisip nila ang tributo. Ang tributo ay ang pang-apat na paraan. Ito ay ang karapatang ibinigay ng hari ng Spain na magmay-ari ng mga lupain. Ito ay nagsilbing pabuya o gantimpala sa mga konsentidor. Gaya nga ng sinabi ko kanina sa larawan, may dalawang kalalakihan na ito makikita na mayroong mga barya. Ito ang mga nasingil na tributo o buwis. Gayales ang tawag sa mga baryang iyon noong panahon ng Espanyol. At syempre, mayroon ding tagatala ng mga pangalan ng mga tributo. Ngayon ay, ano nga ba ang koneksyon ng tributo at ang encomienda? So, sa mga enkomendero kasi ibinigay ang mga kapangyarihan ng maningil ng tributo sa nasasakupan nilang encomienda. So, sabi niyo kanina na may katutubong nagtatrabaho at mga Espanyol. Ngayon, ano kaya ang mga Espanyol na ito? Ano ang tawag sa kanila? Tama. At ano ang ginawa nila sa mga katutubo? Tama. Ito ang huling paraan, ang sapilitang paggawa.
So, sapilitang pagtatrabaho ng 40 araw ng lahat ng lalaking Pilipino na may gulang na 16 hanggang 60. Gumagawa sila ng mga tulay, daanan, simbahan at galyon. So, ginamit ng mga Espanyol ang paraan na ito upang makuha ang lakas paggawa na kinakailangan sa pagpapagawa na at pagtatayo ng mga kalsada, tulay, munisipyo, paggawa ng barko, hospital, paraan ng mga walang bayad. Di ba nasabi ito kanina, sapilitan, pinilit silang magtrabaho pero walang bayad. Kung kayo ba, pipilitin kayo magtrabaho at hindi kayo bibigyan ng bayad, matutuwa ba kayo? Hindi. So, nahihirapan sila at yung iba pala, pinagtrabaho na ang iba naman matatanda na at nagtatrabaho pa. Pero sa paraang ito ay dumami ang mga gusali, mga infrastruktura at establishmento sa ating bansa. Ngayon, naintindihan na ba ang ating tinalakay? Wala na bang mga tanong? Galing! Ngayon, mga bata, upang malaman ko kung may natutunan ba kayo sa ating pagtatalakay, nais kong bumalik kayo sa inyong mga kagrupo kanina at magkakaroon naman tayo ng isang bagong aktibidad. Bubunot kayo ng isang paraan at ilarawan ito sa pamamagitan ng tableau. Pag sinabi nating tableau, ito ay tumutukoy sa isang grupo ng tao na hindi gumagalaw upang mailarawan ang isang eksena. Hindi niya pwedeng ipakita sa ibang grupo dahil huhulaan nila kung anong paraan ang inyong nabunot. Halimbawa ng isang tableau ay inilalarawan ang pagsakay ng jeep, ngunit walang anong bagay, tanging sila lang. Ngayon, tapos na ang ating aralin. Magaling mga bata at naintindihan niyo ang ating tinalakay. Ngayon, ano nga ulit ang araling ating tinalakay ngayong araw? Ito ay ang mga paraan ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ano nga ulit ang mga paraan ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas? Una, Kristyanisasyon. Pangalawa, redusyon. Pangatlo, at pang-apat, tributo at encomienda. At panglima, at panghuli ay ang sapilitang paggawa. Ngayon, mga bata, mahalaga ba na malaman natin ang mga paraan ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas? Mahalaga, magaling. Maiugnay ba natin ang mga ito sa ating sariling karanasan? Oo naman, magaling. Naintindihan niyo na ba ang ating tinalakay ngayon?
May mga katanungan ba kayo o gustong sabihin? Kung wala na, ay magpatuloy na tayo sa pagtataya. Panuto ay basahin mabuti ang pangungusap, piliin ang titik ng tamang sagot at isulat sa isang buong papel. Una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, at pang-lima. At para naman sa inyong takdang aralin, ang panuto ay pumili ng isang paraan ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas, iugnay ito sa sariling karanasan at ilahad kung paano ito nakaapekto sa inyo. Isulat sa isang buong papel at narito ang rubric sa pagwawasto. Naintindihan ba, mga bata? Magaling! Ngayon ay magsipagtayo ang lahat para sa ating pananalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Paalam, mga bata. Bye-bye!